1 hour before ng flight mo, dapat nasa airport ka na.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって。
Hi mga mom, it's me again. My name is Mylene. Ngayon naman ay pag-uusapan natin ano-ano nga ba yung mga bawal kapag ka sasakay ka sa eroplano. Ito po i-share ko sa inyo ay domestic flight lang po ito. Via Air Asia Airlines, Manila to Tacloban and Tacloban to Manila. Nagbakasyon kasi kami ng mga kapatid ko at ng tatay ko sa summer. 2 days lang, mabilisan lang, bigla ang bakasyon lang.
Wow.
Mga mamship, kung may plano kayong mag-flight, mas maganda kung makakapagpabook kayo at least 5 to 6 months bago yung flight nyo para medyo makamura pa kayo. Kasi minsan may mga promo yan sila, at least maaabangan mo pa yung promo nila, mas makakamura ka. At nga pala, kung sakaling may gusto kang isamang bata sa flight mo, dapat isabay mo na siya once na magpapabook ka. Kasi kung sakaling mauuna ka magpabook, tapos biglang naisip mo, ay, isama ko na nga yung anak ko maliit. Tapos ibubook mo siya ng bukod, di po kayo magiging magkatabi sa upuan. Kasi po, mga mamshi nga pala, kahit sabay-sabay kayo nag-book, minsan hindi rin kayo magkakatabi. Ngayon, ang gagawin mo kung sakali na meron kang gustong isabay pero nakapagpabook ka na, tatawag ka po sa kanilang opisina. Kasi sila po ang mag-a-arrange ng upuan ng bata para makatabi mo siya sa upuan. Kasi dapat yung bata at yung adult na kasama magkatabi, diba? Tapos sila na rin ang magbubook nun. Sasabihin nila sa'yo, magsisend ka lang sa kanila ng payment. Tapos, 1 hour before ng flight mo, dapat nasa airport ka na. Para may time ka pa kung sakaling magkaroon ng problema sa ticket mo or sa mga IDs mo, at least meron ka pang time na ayusin bago ang iyong oras ng flight. Ano pa ang kailangan mong dalhin? Kailangan mong magdala ng at least one valid ID. Dapat pareho talaga ang pangalan ng valid ID mo dun sa ticket mo. Yung ticket mo naman, pwede mo yang i-print. Kung sakaling sa online ka bumili ng ticket, ipiprint mo yan or isi-save mo na lang yan sa iyong cellphone. Kasi i-scan na lang naman nila yan dun sa airport. Tapos, i-double check nila yung ID mo. Yung terminal, mga mamshi, ng departure ng domestic flights, nasa Terminal 2 po. So sa Terminal 2 na kayo dumiretso once na magpa-flight na kayo. Ilang kilo ba ang pwede mong dalhin na hand carry? 7 kilos lang po ang hand carry ng Air Asia Airlines. Bawal po na magdala ng any liquid items sa iyong hand carry. Ano-ano ba yung mga liquid? Yan yung lotion, pabango, alcohol, deodorant, at kung ano-ano pang liquid, hindi po yan pwedeng dalhin sa hand carry natin. Hindi natin yan pwedeng isabay sa atin once na umakyat na tayo ng eroplano. Ano ang gagawin? Makikita po yan eh. Makikita kasi yan dun sa scanner kung ano yung laman ng bag mo. Nga pala, kapag nagpa-scan kayo ng gamit, ilagay nyo na rin dun sa box yung bag mo, cellphone mo, sapatos mo, at ano nga to? Sinturon. Yes. Kasi lahat yan kailangan nilang i-scan. Hindi ka makakapasok sa loob kapag ka may belt ka, pababalikin ka pa. Pagka yung cellphone mo, nasa pocket mo, pababalikin ka pa. Kailangan niyang isama sa ini-scan. Tapos kung sakali meron sila dong makita na hindi karapat-dapat na dalhin sa taas kasabay mo, i-advise nila na i-check-in mo yun. Katulad ko, hindi ko naman alam na hindi pala pwedeng dalhin yung liquid. Actually, alam ko yan dati kasi nakapag-flight na ako international. Kaya lang ang tagal na kasi, so nawala sa isip ko. May ipapasalubong sana kami na mga palaman, yung Goya na palaman. So, binubble wrap lang namin yon, then inilagay sa eco bag kasi akala namin pwede namin i-hand carry. Ngayon, hindi kami pinayagan. Ang sabi, i-check-in daw namin yon. Ilang piraso lang yung 14 bottles lang. Magkano yung binayaran namin nung chinek-in? 1,200. Biruin mo, mga bote lang yung 14 pieces bottle na maliliit na 400 grams. Nagbayad kami ng 1,200. At ang masaklap pa nun, hindi kasi namin siya naipack or naibox kasi ang in-expect namin ay i-hand carry lang namin. Basta binubble wrap lang namin isa-isa. Tapos, ang sinabi naman nila dun sa airport na hindi nila maibibigay yung assurance 100% na hindi mababasag yung mga bote kasi hindi nga siya nakapak ng maayos. Nilagyan lang nila ng fragile. Ganun. Ganun lang. Nakalagay siya sa eco bag, tapos nilagyan lang nila ng fragile. Ganun lang. Tapos binayaran namin yun ng 1,200. Okay. Next na tayo. Kapag ka nasa loob na kayo ng airport, tapos na kayo magpa-check ng hand carry nyo, hanapin nyo po yung gate ng Air Asia Airlines. Dun lang po kayo dapat pipila. Huwag po kayong pumila sa ibang gate na hindi naman Air Asia Airlines kasi hindi kayo makakasakay dahil ibang airplane yon. So, i-ready nyo lang yung ticket nyo. Always check your schedule, yung time nyo. Makikita nyo rin doon kung anong seat number ang naka-assign sa inyo. Kasi pagdating po sa loob ng airplane, hindi po kayo pwedeng umupo kahit saang upuan lang na gustuhin nyo. Kasi may mga naka-assign po na upuan sa atin, sa mga nagpabook. Bawal po umupo sa hindi naka-assign na upuan sa'yo. At kailangan po, pag akyat nyo ng airplane, na ilagay nyo na yung inyong bagay sa taas.
Tama yung upuan na inupuan nyo, ikabit nyo na po agad ang inyong seatbelt. Bawal po tanggalin ang seatbelt hanggat hindi humihinto ang airplane or hindi naglalanding ang airplane. O nga pala mga mamshi, sa airport, times 3 po yung price ng mga pagkain doon. Kung sakaling magutom ka at bibili ka doon sa mga tinda nila, mahal po. Kung gusto mo, pwede ka namang magbaon ng pagkain, wag lang liquid. Doon ka na lang bumili ng drinks sa airport, tapos pagkain, baon ka na lang. Tapos nung bumaba na kami sa Tacloban, ayun na nga, nag-antay na kami nung aming pina-check-in. At ang sad, nung nakarating na siya sa amin, nung nakita namin siya, wala na yung nilagay nilang fragile. Then, naka-open na yung paper bag. Then, when we check, merong basag na 4 na piraso. O, diba? Ang sad. Sayang yun, na ipamigay ko pa sana yun na pasalubong sa iba namin na bisita sa Samar. Nung pabalik na kami, Tacloban to Manila na ang flight namin, hindi na kami nagbitbit ng mga pasalubong from Samar. Kasi baka mamaya, i-check-in na naman. So, parang nanghihinayang naman ako sa 1,200. Kuripot ang peg. Nagkuripot, syempre. Pero, natawa kami kasi yung tatay ko pala, naglagay siya ng pinya sa bag. Kasi yung isa namin kamag-anak doon, nagbigay ng pinya. Hindi ko alam na dinala niya pala yung pinya, nilagay niya sa bag niya. Nakita sa scanner na may pinya. Pinatanggal. Ang sabi sa airport, i-check-in daw, bawal daw i-hand carry ang pinya. <laughs> Then, natawa kami kasi i-check-in namin yung pinya, bigay nga lang yun, magbabayad pa kami ng 1,200. So, hindi na, binigay na lang namin doon yung pinya sa guard. Tapos, nung nagbibiyahe na kami pabalik, nag-email yung Air Asia. Parang kinabahan agad kami kung anong in-email kasi baka mamaya may delay yung flight. Kasi nung time na yon bumabagyo po sa Manila. Pero doon naman sa pinuntahan namin sa Samar, hindi naman bumabagyo. Kaya kinakabahan kami nung binabasa na namin. So, buti na lang, 1 hour delay lang naman. From 9 to 10:25, naging 10 to 11:25 yung flight namin. Buti na lang, papunta na kami nun sa pinsan ko, mag-stay muna kami ng ilang oras. So, nadagdagan pa yung pag-stay namin ng isang oras bago kami pumunta sa airport. So, yun lang mga mamshi, naging happy naman yung vacation namin. Na po, meron akong naibigay na tip, may natutunan kayo sa binahagi kong video. Please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para naa-update pa po kayo sa mga video na ia-upload ko pa. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe and God bless. Babush!